Ayan katropa, oh, takbo-takbo siya. Yay, yay. <laughs> Yay, ala, muntik na yung aking kamay. <laughs> Diyan ka lang, diyan ka lang. Gan, ah, ah. Oh, katropa, nahuli ko. Oh. Meron palang isda dito, oh, na ganito, oh. Ayan, oh. Ah, kahuli ko lang. Ito pa, dito kami, oh. Kakaibang isda to. Sana makahuli ako ng mas malaki nito. Yun, oh, God bless. Ay. Yee! Laki pa na! Ah, dali na, oh! <laughs> Jackpot, labla! <laughs> Oh, Dre! Ay, buti na lang hindi siya natanggal, oh. Ay, umihi pa! <laughs> Ha? Ah, malaki pala sabit eh. Oh ba, grabe, parang nakasabit lang talaga. Thank you, Lord. <laughs> Okay, God bless. Pare, pangalawa. <laughs> Ayan oh, pangalawa pa lang to, isang alimango. Ayos, katropa. Oh, ah, hindi wala siyang kawala. Ayan. Whoop, iihi ito eh, iihi eh.
Ah, maganda tama.
Mm, maganda, wala siyang kawala oh. Oh, yan. Ini siya.
Live.
Oo. <laughs> Ayan ah.
Pula eh, oh. Sariwan-sariwa.
Laki.
Nakakailan na kayo?
Pangalawa pa lang to, tsaka ano, alimango.
Lima ko, nakadali kayo?
Oo. Madali ang alimango eh. Ayan ah. Kumapit to kanina eh, pero maliit lang din. Oo.
Kahapon, nangawal kayo dyan kahapon.
So, God bless ito pa. Ito pa. Ayan. Quarter to five na. Oh, ayan. Inabot na kami ng ganitong oras. At uh, nandito pa kami sa ilog. So, maganda lang kasi yung ano, bingwitan eh. Oh. Ayan mga tropa. Maganda yan, walang mga bahay dito, ilog talaga siya. Tapos uh, dito naman sa dyan sa ibaba, uh, ano, dyan ang papuntang dagat. So kita nyo naman katropa yung aking uh, nahuli. Papakita ko sa inyo. So ayan, pinahuli ko. May nahuli akong alimango, patay na siya dahil may yelo yan eh, malamig yan. So ayan katropa. Pero hindi naman yan nasisira kasi may yelo siya. Ah, ayan. Uh, ayan, patuloy pa rin yung aking pamingwit. Ayan.
Dalawa. Ayan, katopa. Doon sila sa ibaba pero wala pang uh, dumadawi. Uh, medyo mababa na ang tubig at pataas na yung tubig na yan. Papa-high tide na siya. Ah, uh, katopa, God bless. Katopa, so, hugasan ko lang yung ano, talbos ng bayabas at isasapin ko dito sa ilalim. Ah. Yan ah, uh, sasapin ko dyan sa pag magpapaksiw ako. Katopa. Ayan. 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 Kaya katopa. Siyempre, pang ibabaw yung ano, katopa, pang malakasan. At ayan pa, may kasama pa, oh. Nakadipa. Ayan. Pang sahog, katopa. Tsaka uh, kamyas. Ayan na, katopa. Oh. Ilagay mo na yung ano, luya at saka bawang. Malagay mo na rin yung kamyas. Pampasim. Ah. Ayan. Mm-hmm. Lagyan mo na ng asin. Okay. Mm. Ayan. Ayan. Ah. Ah. Yung pala sa ping ping ping. Ah. Pamintang buo. Ah. Para adobo lang, may pamintang buo pa. Konting mantika. Okay. At konting tubig, isang basong tubig. Para matuyo siya. Okay, ito pa. Mm.